MaAnong ulam?
Anak, gising ka na pala, wala si mama, nagbayad ng tubig, tamang. Tama, nag-uumpisa na ako magluto, mabilis lang to. Kaso wala pa dyan kanin, bili ka na lang muna sa labas. Kaldereta lang naman ito na may kunting pangaral. Anak, laging tandaan na hindi mo kailangang magmadali sa buhay. Ang bawat hakbang na ginagawa mo, kahit maliit, ay bahagi ng iyong pag-unlad. Huwag matakot magkamali dahil sa bawat pagkatalo, natututo kang bumangon at maging mas malakas. Magtiwala sa sarili at huwag kalimutang magpasalamat sa mga biyaya. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa yaman, kundi sa kabutihang naidudulot mo sa iba. Mahal ka namin at palagi kaming nandito para sa'yo. Wait lang! Pagbili mo ng kanin, sabihin mo sa tindera na mag-subscribe sa channel ko.